P T V, Telebisyon ng Bayan.
Magandang tanghali, nagbabalik ang P T V News Break. Ipagbabawal na ng M M D A ang pagbiyahe ng mga pampasaherong jeepney sa EDSA Guadalupe simula sa Lunes. Ayon kay M M D A spokesperson Celine Pialago, hindi na papayagan dumaan sa EDSA ang mga jeepney na bumabiyahe sa ruta papuntang Gate three Housing, A F P Housing at Leon Guinto. Ang mga jeepney na magmumula sa Magsaysay Street ay padadaanin na sa P. Burgos Street papuntang Sergeant Yabut Street patungo sa kanilang mga destinasyon. Nagdesisyon ang M M D A na simulan ang pagbabawal sa mga jeepney sa EDSA sa paglalayong mapaluwag ang daloy ng trapiko sa bahaging iyon ng EDSA. Tiniyak naman ng M M D A Traffic Engineering Center na magpapakalat sila ng mga traffic enforcers sa EDSA upang sitahin ang mga pasaway na jeepney drivers. Nasa kote ng P N P C I D G ang suspect sa pyramiding scam sa isang uh, entrapment operation. May report ang aming kasamang si Kirby Cristobal. Kirby?
Audrey, nahulog sa kamay ng P N P C I D G Anti-Transnational Crime Unit ang isang ginang na sangkot sa isang pyramiding investment scheme. Nasa kote ang suspect na si Rodora Comedes sa isang entrapment operation na isinagawa ng pulisya sa isang restaurant sa Santa Cruz, Maynila. Ayon sa impormasyon mula kay Police Superintendent Roque Merdeguia, mahigit isang taon nang pinaghahanap ng otoridad si Comedes dahil sa dami ng reklamo ng panloloko sa mga negosyante, O F W at iba pa mula sa Baguio City at iba pang kalapit na lalawigan. Ang pag-aresto ay bunsod ng ipinalabas na warrant of arrest ng La Trinidad Benguet Regional Trial Court, Branch sixty-two sa pamamagitan ni Judge Camacho. Modus ng akusado na mag-recruit ng tao at mag-invest ng malaking halaga ng pera at mangako ng malaking buwan ng interes o di kaya namay kapalit ng isang S U V. Hindi naman nakaharap at iyak na lamang ang isinagot sa media ng tatlumpu't siyam na taong gulang na ginang habang isinasagawa ang booking process sa loob ng Campo Crame. Pinaniniwala ang gumagamit rin ng iba't ibang pangalan si Comedes para makapanloko at makatangay ng milyong-milyong halaga ng pera. Isang alias fianza naman ang itinuturong kasabwat ng suspect na kasalukuyan ng pinaghahanap ng otoridad. Samantala, nagpaalala naman ng C I D G sa mga Pilipino na maging mapanuri at maingat sa pagpasok sa mga investment scheme upang hindi mabiktima ng mga sindikato. Samantala, Audrey, idagdag ko na rin sa mga oras na ito ay kasalukuyan pa rin ongoing yung press conference na nagaganap dito yan sa loob ng Campo Crame sa pamamagitan ni Attorney Alfegar Triambulo, siyang Secretary General ng Internal Affairs Service ng P N P. Ayon na sa opisyal, ipinaliliwanag nito yung mga kaso na kinasasangkutan ng uh, naganap na kaso ni Mayor Espinosa kaugnay dito sa pulis na si Marcos at uh, yung mga kaso rin doon sa naganap na kidnap slay ng negosyanteng si Jake Chu at maging yung mga kaso na kinasasangkutan ng mga pulis Calauag. Sa antabayanan ang iba pang detalye ng nagaganap na press conference na yan maya-maya sa News at one. Mula dito sa Campo Crame para sa P T V News, Kirby Cristobal.
Maraming salamat, Kirby Cristobal. Samantala, malaki ang impluwensya ng social media sa mga kabataan pagdating sa usaping sexual. Ayon kay Health Spokesman Doctor Eric Tayag, ang social media ang isa sa mga dahilan kung bakit madaling matukso ang mga kabataan ngayon. Paliwanag ni Tayag, madaling maimpluwensyahan ang mga kabataan lalo na kung nagkukulang sa paggagabay ang mga magulang, simbahan at kanilang mga paaralan. Dahil dito, sinabi ni Tayag na tinututukan ng Department of Health ang pakikipag-ugnayan sa Department of Education para sa information dissemination upang maiiwas sa pagkakaroon ng H I V ang mga kabataan sa pamamagitan ng sex education. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon para sa P T V News Break. Ako po si Audrey Gorriceta.